Nararamdaman mo na ba na tila pinapakinggan ka na ng universo? Na may isang malaking bagay, isang bagay na magbabago ng buhay na malapit ng mangyari. Kung ikaw ay isang Cancer, hindi lang ito basta pakiramdam, isa itong senyales. Ang mga bituin ay nagkaisa, at ang iyong mga masuswerteng numero ay bumubulong ng kasaganaan, oportunidad, at hindi inaasahang swerte. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng mga numerong ito? Kailan sila tatama? At paano mo mapapakinabangan ang bihirang regalong ito mula sa kalawakan? Manatili ka lang, dahil maaaring ito na ang simula ng pinakadakilang kabanata ng iyong buhay. Paminsan-minsan, nagpapadala ang universo ng mga tahimik na senyales, banayad na tulak na gumagabay sa atin patungo sa mas dakilang layunin. Para sa mga Cancer, ang mga isinilang sa ilalim ng banayad na yakap ng buwan, ang dalawang libo at dalawampu't lima ay isa sa mga bihirang sandaling iyon. Maaaring naramdaman mo na ito isang pagbabago sa hangin, isang hatak sa puso, o isang biglaang pag-asa. Hindi iyon aksidente, isa iyong kosmikong pagkakaayon. Ngayong taon, hindi na nagtutago ang swerte sa'yo. Paparating na ito ng direkta, dala ang mga regalo sa anyo ng makapangyarihang, personal na mga masuswerteng numero. Ang mga numerong ito ay hindi basta mga numero lang, susi ang mga ito sa pagbubukas ng mga pintuang hindi mo akalaing umiiral. Mula sa mga tagumpay sa pinansyal hanggang sa mga sandaling tila itinakda ng langit, pinagpapala ang Cancer sa mga paraang kitang-kita, at pati na rin sa mga lihim. Kaya ihanda mo na ang sarili mong buksan ang mga lihim na nakasulat sa mga bituin, dahil dumating na ang iyong oras at magsisimula ito sa pagkilala sa iyong mga numero. Ang personalidad at kapalaran ng Cancer. Ang mga Cancer ay kakaiba sa lahat ng iba pang mga zodiac sign. Isinilang sa pagitan ng Hunyo dalawampu't isa at Hulyo dalawampu't dalawa, sila ay pinamumunuan ng buwan, ang makalangit na katawan na sumisimbolo ng emosyon, intuisyon, at tagong kapangyarihan. Sa panlabas, maaaring magmukha silang kalmado, banayad, at magmukha silang kalmado, banayad, at mapag-aruga, ngunit sa kanilang kalooban ay may rumaragasang alon ng lakas, karunungan, at tahimik na determinasyon. Hindi nila hinahabol ang swerte, nararamdaman nila ito. Habang ang iba ay habol ng habol sa tagumpay, inaakit ito ng Cancer sa pamamagitan ng kutob, panaginip, at isang pambihirang pakiramdam na alam nila kung kailan ang tamang oras. Ang koneksyon nila sa universo ay hindi malakas o maingay, ito ay banayad, emosyonal, at malalim na espiritual. Kaya kapag dumarating ang swerte, madalas itong dumadating sa mga mahiwagang paraan para sa Cancer. Madalas silang maliitin ng iba, nakikita lang ang lambot, malasakit, at katapatan, at nakakalimutang ang Cancer ay may hindi matitinag na tibay at matalinong diskarte. Kapag may ginusto ang Cancer mula sa puso, walang makakapigil sa kanila. Ang kakaibang halo ng emosyonal na katalinuhan at matibay na paninindigan ang dahilan kung bakit sila ay likas na magnet ng kasaganaan. Ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, lalo pang lumalakas ang mahiwagang lakas na ito. Nakita ng mga bituin ang pasensya ng Cancer, ang mga sakripisyo, at ang kanilang tahimik na katatagan. Napagpasyahan ng universo, panahon mo na para tumanggap ng gantimpala. Pero may espesyal sa paraan ng pagtanggap ng Cancer sa mga biyaya. Hindi lang ito tungkol sa pera o material na bagay, ito ay tungkol sa kaganapan, kapayapaan, at layunin. Kapag umaangat ang Cancer, hindi lang sila ang nagbabago, pati ang mga taong nasa paligid nila ay umaangat din. Sila ang mga tagapangalaga, tagapagtayo, tagapagpagaling, at kapag ngumiti sa kanila ang kapalaran, ginagamit nila ito para lumikha ng kagandahan. Ngayong taon, mas malakas kaysa kailanman ang pagtawag ng iyong kapalaran, at ang mga masuswerteng numero. Hindi basta-basta yon. Bahagi sila ng plano ng iyong kaluluwa, mga mensahe mula sa kalawakan na tanging para sa iyo. Kapag naunawaan mo na sila, kapag niyakap mo ang iyong regalong Cancerian, mapagtatanto mong, hindi ito basta swerte, ito ang kapalarang nakatakdang magbukas sa iyong harapan. Bakit espesyal ang dalawang libo at dalawampu't lima para sa Cancer? Ang dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi lang basta isa pang taon sa kalendaryo para sa Cancer, isa itong kosmikong punto ng pagbabago. Sa loob ng maraming taon, tahimik mong pinasan ang bigat ng mga responsibilidad. Nagpakasakripisyo ka, inuuna ang iba bago ang sarili, at matyagang naghintay habang ang iba ay nakakatanggap ng pagkilala, gantimpala, at tagumpay. Ngunit ngayon, ang universo ay kumikilos pabor sa iyo, at sa wakas ay babalik ang agos ng kapalaran. Astrological, ang dalawang libo at dalawampu't lima ay tanda ng isang bihirang pagkakaayon ng enerhiya ng mga planeta na ibinubuhos ang kanilang mga biyaya direkta sa kaluluwa ng Cancer. Si Jupiter, ang planeta ng swerte at pagpapalawak, ay nagbibigay ng gintong liwanag sa bahay ng kasaganahan ng Cancer, habang si Neptune, ang tagahabi ng panaginip, ay nagpapalakas ng espiritual na enerhiya at intuitibong paggabay. Ito ang taon kung kailan ang likas na kakayahan ng Cancer ay nagiging makapangyarihang sandata. Hindi ito pagmamalabis, maaaring ang dalawang libo at dalawampu't lima ang isa sa pinaka-transformational na taon ng iyong buhay. Ito ang taon ng pagbubukas. Ang mga pintuang inakala mong sarado na magpakailanman ay unti-unting magbubukas. Ang mga oportunidad na dati panaginip lamang, biglang lilitaw. Isang biglaang tawag, isang hindi inaasahang pagkikita, isang bulong ng kutob na nagsasabing tumalon ka, hindi ito aksidente. Mga senyales ito. Inilalatag ng universo ang bawat sandali, at ikaw ang nasa gitna nito. Namumuhay ang Cancer kasabay ng ritmo ng buwan, at ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, lalo pang tumitindi ang kapangyarihan ng mga lunar cycle para sa iyong sign. Bawat bagong buwan ay may dalang bagong potensyal. Bawat kabilugan ng buwan ay nagpapakita ng mga natatagong pagkakataon. Parang mismong ang buwan ang nagpapadala ng mga mensahe mula sa kalawakan, ginagabayan ka tungo sa hindi inaasahang tagumpay. Ngunit ang tunay na dahilan kung bakit espesyal ang dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi lang ang panlabas na swerte, kundi ang panloob mong kahandaan. Hindi ka na ang dating ikaw noong nakaraang taon. Lumago ka, natuto ka, gumaling ka, at ngayon, nakaayon na ang iyong espiritu sa kasaganaan. Ibig sabihin, kapag dumating ang mga oportunidad, makikilala mo sila, paniniwalaan mo sila, at kikilos ka ng walang takot. Asahan mong dadaloy ang pera sa mga di inaasahang paraan. Maaaring may lumang investment na biglaang magbunga. Isang side project ang maaaring sumikat. Isang maswerteng numero ang maaaring magdala sa iyo ng napakalaking biyaya. Pero lampas sa pera, makakamit mo rin ang mas malalim na tagumpay, emosyonal na linaw, espiritual na kapayapaan, at makabuluhang koneksyon. Ang dalawang libo at dalawampu't lima ay iyong mirror year. Ipinapakita nito ang lahat ng ibinigay mo sa iba, ibinabalik sa iyong sariling buhay, ng sampung ulit pa, at ang mga numerong matutuklasan mo. Susi ang mga ito sa mahiwagang pagbubukas ng iyong kapalaran. Hindi lang ito ang taon ng iyong swerte, Cancer, ito ang taon ng iyong muling pagsilang. Mga masuswerteng numero ng Cancer, ibinunyag ang mga numero ay matagal nang may misteryosong kapangyarihan. Noong sinaunang panahon, naniniwala ang mga pantas na ang mga numero ay wika ng universo, mga banal na kodigo na gumagabay sa atin patungo sa ating kapalaran. At para sa Cancer, ang dalawang libo at dalawampu't lima ay may dalang hanay ng makapangyarihang mga numero na nakatakdang magbukas ng mga pintuan tungo sa kasaganaan, kapayapaan, at pagbabagong buhay. Ang iyong mga masuswerteng numero ngayong taon ay dalawa, pito, labing isa, dalawampu't dalawa, dalawampu't siyam, at apatnapu. Magsimula tayo sa dalawa, ang numero ng dualidad, balanse, at pakikipag-ugnayan. Bilang isang Cancer, likas ang iyong koneksyon sa mga relasyon, at ang numerong ito ay nagdadala ng pagkakaisa sa iyong personal at pinansyal na ugnayan. Asahan mong mamumulaklak ang mahahalagang partnership, pag-ibig, negosyo, o espiritual na mag-aangat sa iyo. Ang pito ay ang numero ng naghahanap. Isa itong numero ng espiritual na paggising, panloob na karunungan, at banal na tiyempo. Kapag lumitaw ang numerong ito, sundin ang iyong kutob, maging ito man ay isang desisyon sa negosyo o biglaang oportunidad, sinasabi ng numerong ito, nasa tamang landas ka. Ang labing isa ay isang master number. Kumakatawan ito sa intuisyon at pagkakaayon sa universo. Kapag nakita mo ang labing isa, lalo na kung paulit-ulit tulad ng labing isa oras labing isa minuto, senyales ito na mabilis na nagkakatotoo ang iyong mga iniisip. Mag-ingat sa mga nais mo. Ang numerong ito ay isang kosmikong berdeng ilaw. Sunod ay ang dalawampu't dalawa, isa pang master number. Kilala ito bilang i-master builder, na sumasagisag sa kapangyarihang gawing realidad ang mga pangarap. Ngayong taon, kapag lumitaw ang dalawampu't dalawa, ito ay hudyat para kumilos ng may tapang. Ang ideyang matagal mo nang iniingatan. Panahon na para ito'y isakatuparan. Ang dalawampu't siyam ay may dalang enerhiya ng mga pagtatapos at makapangyarihang bagong simula. Kung may bagay na mawala sa iyong buhay habang naroroon ang numerong ito, hayaang itong lumisan. Nagbibigay ito ng espasyo para sa mas maganda. Maaaring makatanggap ka ng swerteng hindi inaasahan. At panghuli, ang apatnapu, isang numero ng proteksyon at katatagan.
Nagdadala ito ng banal na kanlungan sa panahon ng pagbabago. Pinaparamdam ito na kahit ano pa ang mangyari, hindi ka pababayaan ng universo. Magsisimulang lumitaw ang mga numerong ito sa paligid mo, sa mga resibo, numero ng telepono, address, maging sa mga panaginip. Hindi ito basta-bastang pagkakataon. Mga mensahe ito. Kaya kapag napansin mo sila, huwag mo silang baliwalain. Ngumiti dahil ibig sabihin nito ay nakaayon ka, ikaw ay napili, at may magaganap na kahanga-hanga na paparating sa'yo. Kailan gamitin ang iyong mga masuswerteng numero? Ang pagkakaalam sa iyong mga masuswerteng numero ay makapangyarihan, pero ang paggamit ng mga ito sa tamang panahon. Doon nagsisimula ang tunay na mahika. Para sa mga Cancer, ang tiyempo ay hindi lang tungkol sa petsa, ito ay tungkol sa enerhiya. Ito ay tungkol sa pag-aayon ng iyong mga kilos sa ritmo ng universo. At sa dalawang libo at dalawampu't lima, may mga sagradong sandali kung kailan ang iyong mga numero ay magniningning ng higit pa kaysa dati. Magsimula sa pagmamasid sa mga yugto ng buwan. Bilang isang Cancer, ang buwan ang iyong tagapamahala, ang iyong makalangit na gabay. Ang mga bagong buwan ay perpekto para sa pagtatanim ng mga layunin, literal man o simboliko. Ito ang mga sandaling dapat mong isulat ang iyong mga hangarin, gamitin ang iyong mga numero sa mga lottery, at magsimula ng bagong bagay. Kapag ang buwan ay hindi nakikita ngunit puno ng pangako, ang iyong mga numero ay may dalang enerhiya ng panibagong simula. Kasunod nito ang mga kabilugan ng buwan, kapag ang langit ay nagniningning at ang enerhiya ay nasa rurok. Ito ang mga sandali ng kalinawan, katuparan, at biglaang swerte. Gamitin ang iyong mga numero sa mga ganitong panahon upang gumawa ng malalaking hakbang, gaya ng pag-a-apply sa isang mahalagang bagay, pagbili ng tiket, o paggawa ng mga desisyong pinansyal. Ito rin ang mga oras kung kailan mas madalas mong makita ang iyong mga masuswerteng numero sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Ang Lunes at Miyerkules ang iyong mga araw na mataas ang enerhiya. Ang Lunes ay pinamumunuan ng buwan, ang iyong planetang tagapangalaga, habang ang Miyerkules ay konektado sa komunikasyon at mabilisang swerte. Ito ang pinakamahusay na mga araw upang sundin ang iyong kutob at sumugal sa mga oportunidad. Imarka mo rin sa iyong kalendaryo ang mga buwan ng Marso, Hulyo, at Nobyembre dahil magiging lalo kang maswerte sa mga panahong ito. May mga kosmikong pagbabago na magdadala ng mga alon ng oportunidad. Sa Marso, asahan ang isang emosyonal na pagreset. Sa Hulyo, ang iyong birth season, nasa tugatog ang iyong mga kakayahan. At sa Nobyembre, darating ang mga hindi inaasahang biyaya mula sa mga tagong pinagmumulan. Higit sa lahat, pagkatiwalaan mo ang iyong panloob na boses. Magkakaroon ng mga araw kung kailan tila may humihila sa iyo sa isang numero, isang lugar, o isang desisyon. Ang pakiramdam na yon? Hindi iyon basta-basta, ito ay paggabay. Iyon ang oras na isulat mo ang numerong iyon, gamitin ito, o sundin ang nararamdaman mong tama. Ang universo ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga bulong, at sa dalawang libo at dalawampu't lima, maririnig mo ito ng mas malinaw kaysa dati. Kaya huwag lang hintayin ang swerte. Iayon mo ang sarili mo rito. Gamitin ang iyong mga numero ng may kumpiyansa, layunin at tiwala. Dahil kapag ginawa mo ito, hindi ka lang basta nakikilaro sa swerte, nakikisayaw ka na sa iyong kapalaran. Paano makakaakit ng mas maraming swerte ang isang Cancer? Ang swerte ay hindi laging dumadating na parang kidlat. Minsan, isa itong banayad na simoy na nararamdaman lamang ng may bukas na puso. At ikaw, Cancer, isinilang ka na may ganitong sensibilidad. Nararamdaman mo ang hindi napapansin ng iba. Nakikita mo ang mga senyales sa katahimikan. Iyan ang iyong regalo. Pero ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, maaari mong palakasin ang regalong iyan at makaakit pa ng mas maraming swerte, kung marunong kang makinig sa sarili mong enerhiya. Ang unang susi. Panatilihin ang emosyonal na balanse. Ang Cancer ay pinamumunuan ng tubig, at ang tubig ay refleksyon ng kapaligiran nito. Kapag napaliligiran ka ng gulo, nagiging magulo rin ang iyong panloob na mundo. Pero kapag pinoprotektahan mo ang iyong kapayapaan, nagiging magnetic ang iyong enerhiya. Magsimula sa paglilinis ng iyong espasyo, pisikal man o espiritual. Linisin ang iyong bahay, magsindi ng kandila, alisin ang kalat, at bitawan ang anumang bagay na may luma at mabigat na enerhiya. Kapag malaya ang daloy ng iyong paligid, dadaloy rin ang swerte. Gamitin ang mga kulay na nagpapataas ng iyong natural na enerhiya. Sa dalawang libo at dalawampu't lima, ang iyong masuswerteng kulay ay pilak, puti, at malalim na bughaw. Suotin ang mga ito kapag may mahalagang desisyon, dumadalo sa kaganapan, o kapag kailangan mo ng lakas. Ang mga kulay na ito ay nakaayon sa buwan at elemento ng tubig na nagpapalakas sa iyong kaluluwa. Likas na intuitive ang Cancer. Palakasin ito sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong kutob higit pa kaysa dati. Bago gumawa ng anumang hakbang, maliit man o malaki, pumikit, huminga ng malalim, at itanong sa sarili, tama ba ito sa pakiramdam ko? Karaniwan, ang unang pakiramdam mo ang tama. Huwag mong pagdudahan ang boses na bumubulong sa iyong loob. Hindi iyon pag-aalinlangan, gabay iyon mula sa itaas. Isama ang mga ritual sa iyong pang-araw-araw na buhay. Tuwing bagong buwan, isulat ang iyong mga intensyon at ilagay ito sa ilalim ng moonstone o sa isang mangkok ng tubig magdamag. Tuwing kabilugan ng buwan, magbabad sa asin at isalarawan sa isip ang pagbitaw sa lahat ng humahadlang sa iyong mga biyaya. Ang mga simpleng gawain na ito ay nag-ugnay sa iyong damdamin sa agos ng buwan, at ang agos na iyan ang siyang nagdadala ng swerte. Maaari ka ring gumawa ng luck journal. Sa tuwing makakaranas ka ng maliit na biyaya, hindi inaasahang pera, mabuting salita, o perpektong tiyempo, isulat mo ito. Ipinapakita nito sa universo, nakikita ko ang mga biyaya, at handa akong tumanggap pa. At huwag mong kalimutan ang kapangyarihan ng mga salita. Ang mga araw-araw na affirmations tulad ng i ako ay bukas sa kasaganaan, o ang aking intuisyon ang gumagabay sa akin sa swerte, ay maaaring mag-reset ng iyong enerhiya. Sabihin ito ng malakas, lalo na tuwing umaga at bago matulog, kung kailan bukas na bukas ang iyong isipan. Tandaan, hindi hinahabol ng Cancer ang swerte. Inaakit ito sa pamamagitan ng pagiging ilaw ng emosyonal na kalinawan, layunin, at tahimik na lakas. Sa dalawang libo at dalawampu't lima, habang mas lumalapit ka sa iyong tunay na sarili, mas mabilis kang susundan ng swerte. Habang unti-unting bumubukas ang kosmikong kurtina sa entablado ng dalawang libo at dalawampu't lima, Cancer, hindi ka na lang basta tahimik na tagamasid. Ikaw na ang bida, ang puso ng isang kwentong puno ng pagbabago, kasaganaan, at tagumpay sa damdamin. Ang hinaharap na naghihintay sa iyo ay hindi maingay o magarbo, ito ay malalim at makahulugan. Isang uri ng tagumpay na hindi lang nagpupuno ng bulsa, kundi pati ng kaluluwa. Sa paglipas ng mga taon, ikaw ang umalalay sa iba, nagbigay ng puwang para sa kanilang paghilom, at matyagang naghintay ng iyong pagkakataon. Nakita ng uniberso ang bawat saglit ng iyong pasensya. At ngayon, panahon mo na para tumanggap. Asahan mo ang mga emosyonal na tagumpay, isang malalim na kapayapaan ang papalit sa mga lumang sugat. Kung matagal ka nang may dinadala, ngayong taon ay darating ang mga pag-uusap na magpapagaling, ang pagsasara ng lumang kabanata, at ang tapang upang tuluyang magpakawala. Magsusulputan ang mga bagong pagkakaibigan at koneksyong pandiwa, na pupuno sa puso mo ng bagong sigla. Hindi lang ito basta mararamdaman mong gumagaan ang lahat, mararamdaman mong nahanap mo na ang sarili mong tahanan. Sa aspeto ng pinansyal, darating ang mga oportunidad mula sa mga hindi inaasahang direksyon. Isang proyektong iniwan mo noon ang biglang muling magpapakita na may halagang di mo inaakala. Isang taong tinulungan mo noon ay maaaring bumalik na may dalang alok. Ang mga simpleng sideline ay maaaring biglang maging tuloy-tuloy na kita. At ang iyong masuswerteng numero. Sila ang magiging mga kosmikong bakas na gagabay sa iyo patungo sa mga sandaling ito, kung handa kang sundan ang mga senyales. Espiritual, ito ay panahon ng muling pagsilang. Mahihila ka sa mga gawain, aral, o ritual na matagal mo nang hindi pinapansin. Huwag mong labanan ang hatak na ito, ito ay patungo sa mas mataas mong sarili. Lalong titindi ang iyong intuisyon. Pagtiwalaan mo ito, gamitin mo ito, dito ka dadalhin sa tunay mong direksyon. Ang enerhiya ng dalawang libo at dalawampu't lima ay pabulong na inuulit ang isang katotohanan, handa ka na. Handa ka nang tumanggap, handa ka nang umangat, handa ka nang maging ang lahat ng tahimik mong pinangarap habang inuuna ang iba. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo na kailangang ipaglaban ito. Dadaloy ito sa'yo, tulad ng pagdampi ng liwanag ng buwan sa karagatan, banayad, natural, at ganap. Kaya lumapit ka na, Cancer. Ang hinaharap ay hindi dapat katakutan, ito ay dapat yakapin. Hawak mo ang iyong masuswerteng numero. Nagniningning ang mga bituin sa iyong landas. Hindi ka lang basta papasok sa bagong kabanata. Lumalakad ka na patungo sa iyong kapalaran. Cancer, higit pa ito sa isang maswerteng taon, isa itong banal na gantimpala. Matagal ka nang nagtatanim ng mga binhi sa katahimikan, inaalagaan ang iyong mga pangarap kahit walang naniniwala, at patuloy na nagbibigay kahit halos wala ka nang maibigay. Napansin ito ng universo, at ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, hindi lang ito basta bagong taon, ito ang paanyaya para ikaw ay umangat. Ang iyong mga masuswerteng numero, dalawa, pito, labing isa, dalawampu't dalawa, dalawampu't siyam, at apatnapu, ay hindi lamang gamit para sa sugal o pagkakataon. Mga simbolo ito, mga simbolo ng tamang tiyempo, ng banal na kaayusan, ng mga tagong puwersang kumikilos para sa iyong kabutihan. Makikita mo sila ng paulit-ulit sa orasan, sa mga address, sa resibo, sa mga panaginip. Kapag nakita mo sila, huminto sandali.
Ngunit, kilalanin sila sa kung ano talaga sila, mga senyales na nasa tamang landas ka. Ngunit tandaan, ang swerte na walang aksyon ay parang susi na hindi kailanman ginamit. Kailangan mong kumilos ng may layunin. Sabihin mo ang iyong mga affirmations. Pagtiwalaan ang iyong kutob. Lumakad papasok sa mga pintuang bumubukas para sa'yo. Hindi ka nawawala, ikaw ay ginagabayan. At lahat ng tiniis mo noon ay paghahanda lamang para sa sandaling ito. Kaya habang binabaybay mo ang dalawang libo at dalawampu't lima, itaas mo ang iyong ulo, Cancer. Hindi mo na kailangang maghintay sa iyong tagumpay, nagsimula na ito. Panatilihing bukas ang puso, matatag ang loob at laging bukas ang mga mata sa mga senyales. Dahil nagsasalita ang mga bituin, nakikinig ang buwan, at ang kapalaran. Ang kapalaran ay nasa panig mo na. Ito ang iyong taon, ito ang iyong mahika, ito ang iyong panahon.